Ay, nako. Pagkatapos pa lang ng LS, ha. Pagkatapos pa lang ng LS ko kagabi, ha. Pinipilit ko na siyang ipasok. Pagkatapos pa lang ng LS ko, siguro mga anong oras ba tayo natapos? Siguro natapos tayo mga around ano na eh. Hindi, mabilis lang ako kahapon. Oh, kasi ano na ako, di ba? Nagpaalam ako kasi gutom na gutom na talaga ako. So, pagkatapos ng LS, pinipilit ko na talaga siyang ipasok. Kumain muna ako. Di ba, bago ako kumain, pinipilit ko na siyang ipasok muna. Baka, sabi ko baka may ipasok ko. Eh, hindi ko talaga siya mapasok. Ay, gutom na ako. So, ang ginawa ko, kumain na lang muna ako. Tapos tinambay ko lang muna siya. Sabi ko, diyan ka lang muna, magpalaki. So, nung matapos na akong kumain, kinarir ko na ang pagpasok. Kinarir ko na talaga ang pagpasok. So, nung ayaw ko siyang, siguro mga, basta matagal ko rin siyang pinipilit ipasok. Eh, nung hindi ko na talaga siya maipasok, naligo muna ako kasi gabi na yun eh. So, pasok, pasok, pasok. Ayaw, ayaw pumasok. Tinitingnan ko siyang mabuti. Tinitingnan ko yung ulo. Sabi ko, baka naman ano, kinakailangan lang ayusin. Ala, maya-mayang konti. Hindi ko maintindihan. Masikip ba ito o maluwag? Hindi ko siya maintindihan eh. Kung, naku, ano ba naman ito? Na-traffic pa dito. So sige, tuloy pa rin ha, hanggang sa, sabi ko, mamaya na nga lang, sabi ko, manonood muna ako ng Batang Quiapo. <laughs> Siyempre, Batang Quiapo muna kasi patay na nga si Mokang eh. Pero kahit pa paano, nadali rin muna si Mokang bago siya natsugi. Ang siste pa nito, hindi talaga siya bubuhayin. Yung karakter ni Mokang hindi talaga bubuhayin kasi sa ulo siya tinira eh. Sa ulo siya tinira. So patay talaga. So ayan na nga. Nung bandang ano na, natapos na ang Batang Quiapo. So, pasok, pasok pa rin ha. Try ko pa rin siyang ipasok. Ayaw talaga. Hanggang sa mag-umaga na, kaninang umaga, madaling araw. Yung unang ihi ko, siguro mga unang ihi ko kanina, medyo late na, mga 3:30 na. Ha?
3:30 nagising ako. Umihi ako. Nag-check muna ako ng phone. Baka mamaya may mga naka-live. Ang kalimitan naman nagla-live ng ganyan madaling araw dati si Unica eh. Ha? Mga 3 o'clock, naabutan ko pa yung bruha na yan. Kaya yung unang ihi ko, yun din yung unang tamsak ko sa kanya. Ha? Adi wala, wala. Aba. Trinay ko ulit siyang ipasok. Sabi ko, syempre madaling araw eh. Ha? Baka iba na pagka madaling araw. Hindi ko talaga siya maintindihan. Masikip ba siya? Masikip ba siya o maluwag? Binalibaliktad ko na eh. Binaliktad ko na, tinagilid ko na. Pati haya. Pabaliktad. Patagilid. Ayaw talaga siyang pumasok. Sabi ko, ano ba naman ito? Ba't ayaw pumasok? Sabi ko, buksan ko na nga ang ilaw kasi pinapasok ko siya. Wala, yun nga pala, nakalimutan ko kasi. Patay ang ilaw. Sabi ko, baka lang naman kako hindi ano, baka kako ano. Nung binuksan ko ang ilaw, pinatay, binuksan ko ang ilaw, ala! Ayaw pa rin siya pumasok. Ala, sige ako, sige, sige. Sige, sige, sige ako ng sige. Ayaw niyang pumasok talaga. Sabi ko, ano ba naman ito? Lahat-lahat na lang ng style ginawa ko, ayaw pa rin pumasok. Ano ba? Masikip ba o maluwag? Siyempre kung maluwag siya, madali siyang ipasok. Basta, basta, hanggang sa nabwisit na ako. Nabwisit na ako. Sabi ko, pag hindi ka pa pumasok, sabi kong ganun ha. Pag hindi ka pa pumasok, bwisit ka. Itatapon na kita. Ay! Pagtingin ko, sus ko! Ay! Kaya pala ayaw niyang pumasok. Diyos ko Lord, kaya pala ayaw niyang pumasok ha. Ay! Kaloka, Type C pala. Type C pala yung nagamit kong charger. Eh, hindi nga pala Type C itong iPhone na, yung iPhone 11. Hindi nga pala ito Type C. So, ayun. Nagpalit na lang ako ng ano, ng charger. Naghanap ako ng hindi Type C. Type C pala yung hawak-hawak ko. Sus! Akala ko naman. iPhone 11 nga lang pala itong sa akin. Hindi nga pala ito Type C. Ay! Bye everyone! <laughs> Bye! Diyos ko. Ang sasama ng utak. Mga bastos!